Karanasan ko rin mula nung nagpasok ako sa loob ng deportation. Unang araw hanggang sa kahuli-hulihan, halos makipaggulo kami sa usapin ng pagkain sa loob ng deportation. Dahil sama-sama kami ng iba't ibang lahi sa pagkain, unahan, banggaan, sa pagtulong, sa mga iba yung mga karanasan talaga sa loob ng deportation. Magkakaroon ka talaga ng mental na kahinaan pag nasa loob ka ng deportation. At ang isa pang nakakapagpahina ng pag-iisip doon o nakakapangwala na ng kahinaan na ng loob, ay yung lagi pong binabanggit ng consulate na wala pa, walang linaw, walang inilalabas na pondo o walang maanuhan ang gobyerno para mapauwi yung mga kapwa pa naming Pilipino na walang mga fingerprinting. Nandun din pa rin yung nakipag-away din ako, nakipagsuntukan din ako sa isang Indonesia dahil din sa pagtatanggol ko din na rin sa mga Pilipino natin doon. Kaya sa awa naman ni Allah, nakauwi din ng Pilipinas sa loob ng 2 buwan at kalahating pamimirmihan sa loob ng deportation. Sa totoo lang po, marami po talaga nakakaranas ng iba't ibang pamamaraan, ng mga panghaharas na rin ng mga kababayan natin dun sa deportation, lalong-lalo na rin po sa mga lalaki. Andun na rin po yung mga sa mga babae, mga nagkakasakit na po. Ang mayor na problema dun talaga ng mga ano, binabanggit nga dahil ano, ticket talaga.
Oo nga.
Mag-sponsor talaga ng ticket.
So, kailangan natin makuha talaga.
Kasi tapos na ang ano nila eh, tapos na ang papel nila eh.
Oo.
Ticket na lang talaga ang problema, kaya nga pinupwersa yung mga tao doon na bumili ng sarili-sarili nilang mga ticket.
Yung nasa deportation. Eh, yung nasa safe house.
Yung mga walang, yun pa.
Kung libo-libo yan, anong problema
Oh, at automatic dyan, ang karamihan dyan, 60% dyan o 70% dyan, walang fingerprint.
Walang fingerprint. So, yun yung kailangan kaagad.
Sa may fingerprint, hindi problema dahil sagot ng host country ang pagpapauwi ng ticket nila.
Mm.
Yung mga walang fingerprint, yun ngayon ang hindi sasanibin. Bali, mula nung bagyo, yung mga binagyo, ang mga kasama natin doon na mga Pilipina, ay walang binibigay na assistance yung consulate doon. Maliban dun sa mga nagbigay doon ay yung mga organization na lang doon, migrante nagbigay ng mga pagkain, sila yung mga pangunahin na sumusuporta doon. Katapos noon, ng mga nakarang araw na yon, itinaboy sila ng pulis papuntang Jawasat at doon nga nagkaroon ng naglakad yung mga tao doon sa tulay papuntang Jawasat.
Mm.
Tapos pinatulog sila sa kalsada, pinahimpil saglit. Tapos pinalakad na naman sila ng pulis. As in lakad, hindi naman sila sinakay sa isang bus na ano. Kumbaga sa ano, nagtipong nagmarcha na sila papuntang consulate at doon na sila humimpil sa consulate.
Hmm.
Bago doon na lang ako pumasok sa consulate.
Mm.
Yun, sa pangunguna pa yan nila Ka-Arnel, yung mga panganay na yun.
Mm.
Pero sa bigay na assistant o suporta nung consulate, ng embahada natin doon, wala talaga silang ibinigay sa mga kababayan natin doon.
Mm.
Yung pang sistema ng kanilang pagpapauwi ay nung una, binabanggit nga nila na sasagutin namin yung plane ticket at kung ano-ano pang mga bayarin dun sa pagpapauwi. Katunayan dyan, meron nga mga nagbayad sa kanila na umaabot ng 2,000, 2,005, 1,500 at ang mga nagbayad na yan ay kanilang ipinahihimpil dun mismo sa loob ng consulate sa taas, yung binabanggit nilang Bahay Kalinga, na kung saan nung nandun kami sa consulate sa labas at nakatent na kami doon, ang sistema nila kapag may dadamputin na sa amin, tsaka nila inuutay yung mga nakapagbayad doon sa consulate at isinasama sa amin na parehas din naman ang proseso nung pinagdaanan ng mga nagbayad at nung walang pinagbayaran. At yung iba pang sistema ng Na mga ginagawa nila, tinatawagan nila yung mga ano, yung mga OFW, yung mga kababayan natin doon na nung nandun na nga ako sa deportation, yung mga galamay nila, tumatawag sa bawat mga gusto nang umuwi na handa ka na bang umuwi, gusto mo bang mapadali yung pag-uwi mo, magbabayad ka lang ng ganito, tatagpuin mo si ganitong mga pangalan, mga contact number, may binibigay sila. Tapos na yun ay mga galamay nila Sir Anthony, nila Sir Kunting. At yun nga, ang binabanggit doon, yung mga pinagbabayaran na 2,005, plane ticket na 1,001 o 1,003, half ticket doon naman doon sa mga bata. Inuobliga talaga sila na magbayad.
Taga saan yan? Taga saan si ano?
Si Sir Kunting ay mismong tao ng consulate ng Jeddah. Siya ang nag-aasikaso ng mga ano ng mga papeles sa mga deportation at si Sir Anthony. At may pinapapirma silang waiver na katunayan daw na hindi nila pinupwersa yung mga tao na bumili ng ticket at ang mga tao ang nagkusa na magpabili ng ticket. Pero ang katotohanan doon, sila yung unang nagpo-provoke na bumili ng ticket dun sa mga tao. Kasi kung titignan naman natin, bakit nung first batch na nakaalis na 133 ay napaalis nila na ultimong sing na 1 real ay walang ibinibigay yung mga unang nakaalis. Bakit nung pangalawang batch na ay hindi na sila makapagpaalis? At pinoprovoke talaga, tinutulak na nila yung tao na bumili na ng ticket. Tapos yung kainitan talaga kasi doon, napupwersa na yung mga tao doon na kumuha ng sarili nilang ticket kasi may pangunahan, may mga anak. Hirap na sila doon sa loob ng deportation, siksikan, nagkakasakit na, halo-halo na mga sakit. Kaya nauobliga na rin bumili ng ticket kahit na wala naman pambili yung mga magulang nito, yung mga tao. Minsan nga, inuutang pa ng mga asawa nitong OFW na ito para lang makauwi dahil nga doon sa ganong sitwasyon.